Sa mundong palaging naghahanap ng bagong mukha, bagong kwento, bagong kilig, at bagong kinikiligang personalidad, hindi mo aakalain na ang susunod na next big heartthrob ng GMA ay hindi nanggaling sa typical na modeling agencies, hindi produkto ng reality show, hindi graduate ng matagal na training camps, at hindi mula sa polished, celebrity-raised environment. Minsan, ang tunay na bituin ay hindi kailangan pino. Minsan, ang tunay na bituin ay nanggagaling sa dumi, sa hirap, sa mga basag at sa sugat. At dito pumapasok ang kwento ni Eman Bacosa Pacquiao. Isang pangalang galing sa kontrobersya, pero ngayon ay naglalakad papunta sa spotlight na para bang doon talaga siya dapat nakatayo mula pa noon. Sa unang tingin, oo, gwapo si Eman, malinis ang jawline, malalim ang mata, may angas pero may lambing, may appeal ng batang lumaki sa hirap pero may aura ng lalaking alam kung paano humarap sa buhay, pero hindi lang ito tungkol sa mukha. Hindi lang ito tungkol sa height, sa tindig, sa ngiti. Marami ng gwapo sa showbiz. Marami nang may kilay na bagay sa camera. Marami nang may tindig na pang-leading man. Pero bakit siya ang pinili ng GMA Sparkle? Bakit siya ang may special na ingay? Bakit siya ang suddenly trending, top clip sa TikTok, at bagong paborito ng mga fangirls? Simple lang, authenticity. Habang karamihan ay dumadaan sa mahabang curate your image phase, habang iba ay binubuo ang personalidad nila para maging appealing sa audience, si Eman dumating sa eksena na parang wala siyang hinahabol, wala siyang binubuo, wala siyang pinapolish. Dumating siyang totoo, raw, hindi peke. At sa panahong halos lahat ay filtered, scripted, at measured, ang pagiging raw ang pinaka-rare, at ang pagiging totoo ang pinaka-sexy. Nung una siyang lumabas sa cameras ng KMJS, hindi perfect ang postura niya, hindi perfect ang camera angle, hindi perfect ang pagbigkas niya. Pero doon nahulog ang viewers, hindi dahil perpekto siya, kundi dahil kita mo sa kanya ang lalim ng pinagdaanan niya. Hindi pa siya umiiyak pero nakikita mo na. Hindi pa siya nagsasalita pero nararamdaman mo na. At nung nagsimula siyang magkwento tungkol sa nanay niya, sa bullying, sa question ng identity, sa pangungutya sa kanila sa kanto, biglang naging makabuluhan ang presence niya. At doon sa isang iglap, naging malinaw kung bakit siya mahalaga. Hindi siya lumaki na pinopost sa social media ng magulang. Hindi siya lumaki na pinapansin ng mga entertainment writers noon. Hindi siya lumaki sa glamour. Lumaki siya sa kahirapan. Lumaki siya sa tanong. Lumaki siya sa ingay ng pangalan na hindi niya hiniling. Pero ngayong nasa harap na siya ng kamera, dala niya hindi ang yabang ng anak ng isang alamat, kundi ang kababaang loob ng isang batang natuto lumaban sa sarili niyang bagyo.
Dito na pumapasok ang heartthrob appeal. Hindi siya pa-cute, hindi siya pilit. Hindi tumitingin sa camera para magpa-dreamy eyes, pero meron siyang hindi mabibili. Presence. Yung aura na parang may kwento, yung vibe na hindi mo matukoy pero nararamdaman mo kahit walang sinasabi, yung pagiging tahimik pero malalim. At yun ang pinaka-wanted sa modern heartthrob. Yung mysterious but soft. Hindi bad boy, hindi boy next door, hindi sweet boy, kundi someone na may bigat pero may bait. At nang pumasok siya sa GMA Sparkle Workshop, doon nakita ng industry insiders ang tunay na dahilan kung bakit siya ang pinipiling itulak. Sa isang batch ng aspiring artists, siya ang may pinaka-sincere na mata. Hindi nanggigigil sa fame, hindi uhaw sa papuri. Nakaupo lang siya, nakikinig, at habang nagsasalita ang acting coach, hindi siya nagmamagaling. Hindi siya pa-bright, tahimik, pero concentrated. Hindi nagloloko-loko, hindi nag-e-ego. At pagkatapos ng session, lumapit sa kanya ang trainer at sinabing, "Eman, hindi kita pilit papabibilisin, pero ikaw ang may pinakamalalim na laman sa tingin." At doon niya unang naramdaman na iba ang tingin sa kanya hindi dahil sa apelyido, kundi dahil sa potential. Yun ang heartthrob. Hindi lang mukha, hindi lang katawan, kundi kwento. Ang heartthrob ay yung taong may history na gusto mong malaman, yung taong may sugat na gusto mong gamutin, yung taong may tahimik na pighati na gusto mong unawain, yung taong may pangarap kahit nasaktan na, yung taong lumalaban hindi para sa applause, kundi para sa sarili. At sa bawat eksena sa buhay ni Eman, iyon ang nakikita ng tao. Dagdag pa dyan, si Eman ay may natural screen pull. Yung tipong kahit hindi siya nagsasalita sa eksena, hindi mo maiwasang tingnan siya. Yung simpleng pag-ubo niya, may appeal. Yung pagtahimik niya habang may ibang nagsasalita, may dating. Yung pagkamot niya sa batok habang kinakabahan sa harap ng camera, parang cute sa fangirls. Hindi dahil pa-cute siya, kundi dahil hindi niya alam na cute pala siya. Yun ang charm na hindi mo kayang pekein kahit anong training. At syempre, hindi natin pwedeng iwasan ang isang malaking factor, resilience. Hindi sexy ang pagiging perfect, ang sexy ay survival. Ang sexy ay healing. Ang sexy ay quiet confidence. At sa kwento ni Eman, lahat ng yan meron siya. Hindi siya nagwawala sa internet, hindi siya nambabato ng issue, hindi siya sumasagot sa mga haters, nanahimik siya, nagtrabaho siya, at nagpakita siya ng respeto sa mga taong tumulong, sa nanay niyang lumaban, at sa tatay niyang nagbigay daan sa kanya. Ngayon, habang hinihintay ng publiko ang unang teleserye niya, habang naghihintay ang Sparkle Management ng perfect project para ilunsad siya bilang full heartthrob, Unti-unti nang lumalayo si Eman sa dating buhay niya. Hindi para takasan iyon, kundi para bitbitin iyon sa mas malaking mundo. Ang batang minsang tinawag ng mga kapitbahay na kung sino-sino, ngayon ay kinikilala bilang bagong pag-asa ng Kapuso Network. At dito mo makikita ang tunay na halaga ng heartthrob label. Hindi ito physical, hindi ito trending, hindi ito hype. Ang totoong heartthrob ay yung taong hindi mo makalimutan kahit simpleng video lang ang napanood mo. Yung kapag nawala sa screen, parang may kulang. Yung kapag ngumiti, parang may kwento. At si Eman, may kwento sa bawat ngiti. May sakit sa bawat mata. May tapang sa bawat salita. May hinanakit pero puno ng respeto. May lungkot pero puno ng pag-asa. May hiya pero may lakas. May bagyo pero may ngiti. At sa mundong puno ng pekeng confidence at scripted emotions, ang pinakahinahanap ng audience ay isang taong totoo. At doon nagwagi si Eman. Hindi sinasadya, hindi pinilit, hindi ginawa para sumikat. Talagang ganoon siya. Kaya nung tinanong ang isang insider sa Sparkle kung bakit siya pa ang pinagtuunan ng pansin, isang sagot ang ibinigay nila: "Because people will fall for him without him trying." At doon malinaw ang lahat. Bakit si Eman Bacosa ang next big heartthrob ng GMA? Dahil hindi siya artista lang, siya ay kwento. Siya ay sugat na naging sandata. Siya ay tahimik na bagyo. Siya ay batang lumutang sa dilim. Siya ay binatang tumayo sa ilaw. Siya ay mukha ng survival. Siya ay puso ng isang madugong journey at ang pinakamahalaga, siya ang uri ng heartthrob na hindi ipinapasikat ng network, siya ang heartthrob na kusa mong mamahalin. Pero kung love team naman ang pag-uusapan, dito nagiging mas maanghang ang usapan. Dahil habang tumataas ang visibility ni Eman, mas dumarami ang netizens na nagko-comment, sino kaya ang magiging ka-love team niya? At sa dami ng lumalabas na pangalan online, iisang pinakamadalas umangat, Andrea Brillantes. Hindi dahil may official announcement, hindi dahil may usapan sa Sparkle o sa management. Pero dahil sa simple, straight to the point reason, bagay sila sa camera. Si Andrea sanay na sa spotlight, may lakas, may tapang, may posture ng isang established star. Si Eman naman may lalim, may tahimik na intensity, at natural na softness sa mga mata. Pag pinagsama mo ang ganitong kombinasyon, lumalabas ang isang bagay na pinakahinahanap sa on-screen pairing, contrast with chemistry. Hindi sinasabi na mangyayari. Hindi sinasabing papunta na. Pero hindi rin maitatanggi na kung sakaling mangyari, puputok ang social media. Makikita mo pa nga sa comment section sa mga videos ni Eman ang mga nagsasabi, bagay sila ni Andrea. Imagine Blythe Eman in one teleserye. Opposites attract vibes. At kung titingnan mo carefully, may point ang fans. Andrea has the fire. Eman has the calm. And in showbiz, the most iconic love teams are built exactly on that balance.
Kung sakaling dumating ang araw na i-partner sila ng network, hindi yan dahil sa pangalan ni Eman, kundi dahil meron silang natural emotional tension. Yung silent boy x fierce girl dynamic na kinababaliwan ng audience. Pero sa ngayon, idea pa lang lahat. Isang posibilidad, isang pangarap ng fans, isang narrative na pwede pero hindi pa nangyayari. At doon mas nagiging exciting ang lahat. At sa huling sandali ng kwentong ito, habang unti-unting lumalabo ang ilaw ng studio at bumabagal ang pag-ikot ng camera, makikita mo si Eman Bacosa na nakatayo sa gitna ng entablado. Hindi bilang boxer, hindi bilang anak ng isang alamat, kundi bilang isang binatang bagong ipinapakilala sa mundo ng showbiz. Tahimik siyang humihinga, hawak ang script, at parang ngayon lang niya nararamdaman kung gaano kalayo ang narating niya mula sa mga panahong halos walang naniniwala sa kanya. Pero ngayon, ibang mundo na ang tinatapakan na niya. Mundo ng liwanag, kamera at mga bagong pangarap. Mundo na biglang sumalubong sa kanya kahit hindi niya ito hinabol. At doon mas lalo mong makikita kung bakit siya nagugustuhan ng mga tao. Hindi dahil perpekto siya o dahil sikat ang apelyido niya, kundi dahil may kakaibang kabaitan, lalim at sincerity na bihira sa mga bagong artista. At habang pinag-uusapan ng netizens kung bakit siya ang next big heartthrob, at si Eman, sa dami ng pinto na unti-unting bumubukas sa kanya ngayon, ay nagiging simbolo ng isang simple pero makapangyarihang mensahe. Kahit gaano kagulo ang pinanggalingan mo, may lugar kang pwedeng abutin kung handa kang hawakan ito. Kaya sa pagtatapos ng episode na ito, hindi natin masasabi kung sino ang magiging future ka-love team niya, hindi natin alam kung si Andrea ba o iba, pero isang bagay ang malinaw, nasa simula pa lang tayo ng isang napakahabang kwento, kwento ng pagbangon, pag-angat at pagkatuto, kwento ng batang pinili ng pagkakataon, kwento ng binatang ngayon pa lang ipinapakilala sa spotlight. At habang unti-unting nagsasara ang camera, may isang tanong na mas malakas pa kaysa anumang chismis o hype. Handa ba tayo sa susunod na chapter ni Eman Bacosa? Kasi ang nakikita natin ngayon, simula pa lang ng mas malaking bagyong paparating. At kapag nagustuhan niyo naman ang videong to, huwag kalimutan mag-comment, like at subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.